Maupay nga adlaw mga hinigugma ko nga mga boss nga Taclobanon. Sa darating na Lunes, ang boto ninyo ang magdidikta kung sino mga pinuno ang magtitimon sa direksyon tatahakin ng Tacloban. Papayag ba kayong magpatuloy ang kahirapan sa inyong lungsod, kahirapan sa inyong lungsod, kahirapan sa inyong lungsod? Sa tagal na naghari ang isang pamilya sa lungsod, may nakamit ba kayong kaunlaran?
Kung ako ang papilion, haya na nga eleksyon. Diri ako ang barumbado, nga nanaagaw hen mikropono. Nasa sako ba panimalay, di nagsasarit ay sos dito hay. Waray waray, waray batasan, diri maupay nga susbaranan. Diri ako. Di ko gusto sugad nga tawo. Diri ako. Di maupay hiya nga ehemplo. Diri ako. Paraghubog kusog sumigarilyo. Diri ako. Di ko gusto ang iya liderato. Diri ako. Kusog pumatong hiya hin presyo. Diri ako. Kay delikado ini nga tawo. Diri ako. Hirayo nga ni hiya ha pamilya. Asay pa ba kita pagtimang noon niya?
Adina ang magtitikang hinbag-o nga Tacloban, si Bem Noel. Si Bem Noel.
Kung ako ang papilion, haya na nga eleksyon. Diri ako ang barumbado, nga nanaagaw
Subok na po siya sa paglilingkod bayan bilang kinatawan ng Anwaray Party List.
hen mikropono. Nasa sako ba panimalay, di nagsasarit ay sos dito hay. Waray waray, waray batasan, diri maupay nga susbaranan. Diri ako. Di ko gusto sugad nga tawo. Di maupay hiya nga ehemplo.
Tama ba, Ben?
Siyam na taon niyang ipinaglaban hindi lang ang kapakanan ng mga Taclobanon, kundi maging ng buong Leyte.
Paraghubog kusog sumigarilyo, di ko gusto ang iya liderato. Kusog pumatong hiyahin presyo, kay delikado ini nga tawo. Hirayo nga nihiya ha pamilya. Asay pa ba kita pagtimangnoon niya?
Sa bawat hakbang, kinabukasan ninyo ang kanyang ipinaglalaban.
Tama ba, Ben? Kaibigan ko yan, loyal na ally. Kaya sabihin mo sa lahat sa kanila, pag nanalo si Mayor Bem, pag nanalo si Mayor Bem, isang tawag lang kung anong kailangan ng Tacloban, ibibigay ni Woo! Pag nanalo si Mayor Bem,
Sayang naman po, sayang naman po ang dalawang daan at walumpu't limang milyong piso na inilaan natin para sa pagpapaayos ng Leyte Metropolitan Water District. Lalo na ang biyaya nito sa tinatayang dalawang daan at tatlumpu't apat na libong residenteng ng Leyte. Dalawang daan at tatlumpu't apat na libong residenteng ng Leyte. Kung ang inaatupag lang ng lokal na pinuno ay kontrahin ang mga plano natin para sa kaunlaran.
Tama ba, Bem?
Kamo ang maghihimo hini nga magmalinampuson ha matadong nga dalan. Kamo ang puwersa nga magius ti pagkadto hin maupay nga Tacloban. Damo nga salamat ha iyo nga tanan.